Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, ngayong araw po ay nandito po ako ngayon sa Cemetery one. Yan, kung saan po ay may activity po ngayon sila Kapitan Samuel Saldua. Ang kasama po nila Kapitan Samuel Saldua, yung Barangay San Isidro, si Kapitana Priscilla Avila, Barangay Dos Pasig. Yan. Kasama din po yung mga kagawad ng Barangay Dos. Yan sila kagawad. Kagawad, ano nga po pangalan nyo?
Abiliana.
Ay, ito si Sir, yung president ng Tropa twenty. Sir, maray na aga.
Willie na Maray na aga po.
Tagal na po kayo dito ng ano, nagpa-participate sa ganitong aktibidad sa Clean Up Drive?
Matagal na, kahit dito pa lang sa loob ng barangay namin ay talagang halos week lang ano namin.
Hmm. Ano, ano sir ang pangalan nyo po?
William Nine, Willie Nine.
Willie Naing. Mm. Ano, kina...
Ay yung nag, yan, mga solar street lights, naglagay na kami, tapos pagpintura sa mga kalsada, tulay. Yung tulay namin mabula, bagong pintura eh.
Mm. Yung pong mga ginagamit ninyo sa ganong ano ba, pintura sa ano, sariling pundo o galing sa barangay?
Sariling ano yun, <laughs> sariling sikap. Yung iba, yung iba may assistance din galing kay Kap Timoner, gaya nitong mga long sleeve namin.
Ah, sariling sikap. Mm.
Sponsor ni Kapitan.
Mm. Ilan po yung mga kasama niyo po dito sa ano?
Opo, lahat.
Sa pa paglinis?
Yung iba wala pa at busy.
Ah.
May mga gawa, trabaho.
Mm.
Ito yung mangingilan pero lahat yan nandito pa.
Pero bakit naisipan niyo na dito kayo maglinis sa ano, sementeryo?
Ay sa coordination, sa cooperation din kay Kapitan.
Pre, salamat.
Sige po, sige.
Mm. Grabe ang sipag ng mga taga Barangay Dos, Pasig.
Regular clean up drive po yan, sir.
Mga mm, regular clean up drive. Ito pala si Kapitana.
Marisay na ako!
Good morning, Kapitana.
Hi, hello po. Good morning po.
Mm.
Hello po.
Kumusta po yung ano, yung activity niyo po ngayon?
Ah, sobrang nakakatuwa po dahil nandito po ang aking mga pro-president and yung aking mga constituents na sobrang sisipag. Lalong-lalo na po yung uh, Tropa twenty, ang aming N G O po dito sa aming barangay.
Mm.
Yes.
Ano po yun, ng regular po ninyong ginagawa itong ganitong aktibidad?
Actually po, simula nang umupo kami, meron po kaming uh, clean up drive na ginagawa uh, uh, weekly.
Mm.
Uh, dati po uh, twice a month, but ngayon po ginagawa na po namin weekly.
Mm.
Opo.
Yung pong ano, bukod po dito sa paglilinis, ano pa po yung ginagawa po ninyo sa community?
Uh, meron po kaming mga ginagawang, um, lalo na po yung uh, meron po kaming feeding program, meron po kaming um, yung mga samahan po namin, <laughs> lalong-lalo na po ngayong piyesta, marami po kaming activities na ito po yung aking Purok Dos President na kita niyo <laughs> naman po, para nang si...
Mm. Mm. Nakakabilib po kasi karamihan ng mga nag-participate, mga kababayan, hindi po sila natatakot dito sa cemetery, baka ilahin sila dito sa mga panchong.
Siguro sa gabi po.
Ah, sa gabi.
<laughs> Ang aking pong barangay treasurer, opo, para sa bayan at para sa barangay Dro.
Ayun. Mm. Sana yung mga kalalakihan din ano, tumulong din ano.
At syempre po, hindi po ito mangyayari kung wala po si uh, Kapuntoy, ang aking kasamahan sa liga, na siya pong aming presidente.
Mm.
And syempre po, nandito rin po ang Mabula Warriors na sobrang supportive po sa lahat po ng mga gawain dito po sa bayan ng Daet.
Mm. Mm.
Andyan po ang aking um, Clean and Green uh, Committee Chair, si Kagawa Dennis Avellana.
Mm.
And nandito rin po si Kagawa Joan Imperial, na siya pong aking komitiba sa infra and sa iba po pong, uh, para po sa kalinisan.
Mm.
And gusto ko po pong pasalamatan syempre ang presidente ng Tropa twenty na si Pres Willie Naing, and syempre po ang kanyang mga opisyales at members.
Ganyan ka-advance ang Pasig. Agosto pa lang, lilinis na.
Tapos po, uno pa lang, may banderitas na, sa ka pa.
Oo, siyempre.
<laughs> Di ba?
Ay, nagkomenta kami ng may marami sa kasi
At least masaselebrate mo ang fiesta ng Liman.
May, may, halat, may halat kita pagkauntuhan. Ano ba? Ano na katalugawon? Ay, sorry po.
May lalawag ka rin ka ba di?
Basta yan.
Ano pala?
Ikaw pa nga. Ito sobrang ano, yes po.
Kap, tamang-tama yung partnership ng Barangay San Isidro tas Pasig. May ito mo mga kasama nyo, Kap, may mga asawa, may mga asawa.
Yes po. Yes po.
Ay, mga dalaga.
Dalaga, dalaga. Balo lang po siya, balo.
Oo.
Kaya lang, pero wala pong ano dito.
Hmm.
Ah, ito po, balo kami po, may mga asawa.
Yung yung sa Barangay San Isidro, karamihan sa kanila puro lalaki.
Binata.
Puro binata, sama na walang asawa.
Oy, wag.
<laughs> No.
Wala na po dito available. Ayun si Konsehal Toyo.
Uh, po yung A B C President na kagawad ng Bayan ng Daet po, ano sir?
Opo.
Mm. Sir, ano po, kumusta po yung ano, mga activity po niyo dito sa Daet?
Opo, ah, maray na aga po sa inyo. Ah, ako po si Jeffrey Timonar po, ah, presidente po ng Liga. Ibig sabihin po ay ngayon po ay nakaupo po ako bilang konsehal na kinakapitan ko po ang environment.
Mm. Mm.
Yung environment po, alam po naman po natin sa basura at sa kalinisan po at sa kagandahan po ng bayan po ng Daet.
Mm. Mm.
Ngayon po ay nakapokus po tayo sa paglilinis.
Mm.
Kumbaga, ito naman po ay extra-extra lang naman po ito para po makatabang sa bayan po ng Daet.
Mm. Mm. Ay, sir, regular tuwing anong araw ginagawa itong mga aktibidad na ganito?
Ito naman po ay palipat-lipat kami. Hindi po kami nakastick sa isang lugar. Iniikot po namin ng twenty-five barangay. Every Saturday po, nagkakandak po tayo ng clean-up drive sa tulong po ng mga kapitan, sa tulong po ng mga kagawad, sa trop, sa mga samahan po ng organization.
Mm. Mm.
Nandyan po silang support. Kagaya po dito sa Pasig, uh, naisip po namin linisan ang, ang sementeryo dahil nalalapit na po ang ano, uh, undas.
Mm. Mm. Mm.
Opo, kumbaga ito naman po ay small things para po doon sa mga pa, mahal natin sa buhay ay kahit pa paano po ay malaki pong naitulong po natin.
Mm. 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 Panawagan lang po kagawad dun sa mga ano, sa mga ibang, sa iba't ibang organization, tapos sa mga ibang mga kapitan na mag-participate dun sa ganitong gawain.
Opo, sa totoo lang po, uh, sa mga kapitan po, sa twenty-five barangay po, wala naman po ako masabi dahil lahat po sila masipag. Kumbaga, ito po ay lagi ko pong kinakandak, lagi rin po sila nagkakandak. Sa tulong po nila, lagi ko po nandyan po sila lagi.
Mm. Napansin ko lang din kagawad simula nung ginagawa itong clean up drive dito sa bayan ng Daet, naiwasan yung matagal na pagbaha. Dati na inabot tatlong araw yung baha dito sa Pasig sa may H P.
Opo.
Ngayon maghapon lang hupa agad ang tubig.
Kumbaga, ito po ay isa sa mga target po namin, linisan po ang mga drainage, lalo rin po sa, sinimulan ko po sa market.
Mm.
Hanggang po umikot kami ng umikot sa iba't ibang barangay, Kagaya po next week, sa ano kami, Barangay siyete, at sa katapusan, Mantagbak po kami.
Mm. Barangay siyete. Ah, Mantagbak, oo.
Opo.
In
Kasama rin po natin ang Mabula Warriors. Sila po ang naglilinis po ng mga basura, si Kap Saldua, na malaki ang nait, na naitutulong po talaga sa bayan po ng Daet, lalo po pagdating sa mga basura, sa pagbabaha po.
mm. Sila Kapitan Samuel Saldua. Mm. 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 Mm.
Sila po ang naglilinis po talaga.
Salamat sana sir sa mga susunod, mas dumami pa yung mag-participate sa ganitong aktibidad, ano po.
Opo, marami po.
Mm.
Lahat po sila masisipag.
Mm.
Kumbaga, ako lang naman po ay support lang naman.
Mm.
Kagaya po ng Tropa twenty, yan po ay lagi rin po talaga naglilinig.
Mm.
Buti na pag ano ko po sa kanila, kaya sa katayuan po ni Kap Priscilla, ay talagang katulong ko po sa amin.
Mm. Mm. Yun kagawad, salamat.
Maraming salamat po.
Mm.
Sabi nga, kumain mo, ano, kumain yung anak sumiga.
Huwag lang may lumabas na palaka.
Dalaga na san.
Wala ka nang Kala ko pati duman sa inyo, ay para sementeryo sa dagat sa bulugan.
Mga kalingap, mga kabente, ngayon po ay makapanayam po natin si Kapitan. Siya po yung nagpasimula ng clean-up drive sa Mabulao Creek. Yan, pati ngayon, pati yung sementeryo, inaano na nila, nililinisan nila. Hindi ko po alam kung ano po yung ano po nila kasi ano, nang malayo pa po yung undas.
Uh, bakit po ginagawa niya, ginagawa nila ito? Yan, kasama po kanina yung ibang barangay, Barangay Dos Pasig. Yan, sa pamumuno ni Kapitan Avila. Yan, si Kapitan Samuel Saldua. Kap, maray na aga.
Ay, mara, maray na aga, kaibigan Jason, at sa twenty Boys na, na talagang na pasyal.
Mm. Mm. Kumusta? Kumusta po yung ano, yung mga ginagawa ninyong activity? Simulat sa pool, di kayo napapagod? <laughs>
De, kuan lang yan. Uh, gawin lang nating libangan. De, wag seryosohin yung bawat bawat activity namin kasi yun ang pinagkukuhan ko sa mga kasama ko.
Mm. Mm. Mm.
Ay, yung Mabulao River namin, tuloy-tuloy yun. Talagang walang kuwan yan.
Mm.
Walang pagtigil yun dahil pag tinigilan namin yun, ay sigurado manunumbalik ang pagbaha sa Barangay San Isidro at makasama na rin yung mga karatig barangay namin.
Mm. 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 Mm.
Kaya ito namang mga pagkakataong ito, dahil talagang ang adhikain ko naman ay maka, makasuporta sa kalinisan o ka, yung sa environment dito sa bayan ng Daet. Kaya ito, hindi ko na ito barangay. Kaya lang, siyempre, naiimbitahan ako ng mga kinauukulan, katulad nga ni, ni Kapitan uh, uh, Priscilla Avila, si Kapitan Karansiha ng Barangay Tres, at si at ako nga, saka ang Liga President namin si Kapitan Untoy uh, Timoner.
Avila. Mm. Mm.
Kaya kami naman, kami naman na uh, Mabulao Warriors ay wala, hindi kami talaga dahil dahil kwan, gustong-gusto ko ang mga ganitong environment, kalinisan, yan na talaga ang adhikain ko.
Mm.
Dahil sa lahat-lahat ay talagang malawak ang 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 nasasakupan ng environment.
Mm. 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 Mm.
Diyan lahat nagmumula ang kaayusan, kagandahan ng lugar ng bayan ng Daet.
Mm. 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 Kap, kumusta man yung mga kasama mo sa paglilinis? Hindi ba sila na nabobote o napapako dun sa ano, sa Mabulao? Kasi nung nakaraan napanood ko sa Facebook na naglilinis kayo dito sa may tulay ng State College, nalinisan nyo.
Oo, oo, talagang kuha namin.
Ang layo nang naabot nyo, Kap.
Oo. Ah, uh, di, talagang diyan naman kami nagsimula. Noong kami ay nagsimula ng Mabulao River, talagang gusto namin uh, magsisimula kami sa talagang pinagsisimula ng lahat ng, kasi ang drainage ng buong bas, uh, buong Pasig, lahat, uh, H P o ano, may drainage tayo diyan na pumupunta rin sa Mabulao River.
Mm. Mm. Ng pagbabaha. Mm. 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 Mm.
Kaya kung kailangan, diyan tayo magsisimulang linis para tuloy-tuloy ang agos at daloy ng tubig hanggang sa kung saan yan patungo.
Mm. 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 Mm.
Na mayroon niyang mini dam doon sa may parting uh, boundary ng San Isidro at boundary ng Mabalite.
Mm. Mm.
Kaya ang paglilinis namin, siguro halos three kilometers yan. Kaya yan ang talagang halos linilinis namin.
Mm.
Oo.
Ibig sabihin, Kap, hindi lang Mabulao Creek yung nililinisan ninyo, pati irrigation tapos Daet River.
Ay, oh, kaya nga lahat, lahat halos ng, ng lugar na parting, parting Mga pinag uh, yung yung mga pinapakinabangan ng mga tao sa mga sa mga katulad nga po sa seventeen, uh, pero nakadalawang beses na po kaming tulong diyan nga sa may kuha naman diyan, may project ang mga kinauukulan diyan na talagang mural ay sumusuporta rin po kami diyan.
Mm. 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 Mm.
Katulad nga sa seventeen, mayroon na namang paglilinis diyan sa may tulay, sa dalawang sa dalawang riprap ng tulay at at may may proyekto diyan na magtatayo, uh, maggagawa ng mural ang mga barangay, kung sino man ang gustong sumali ay diyan na naman ang kwan na nakikipag nakikipakiisa rin kami diyan dahil hindi wala kaming pinipiling kung ano man, dahil ang kwan ko talaga sumuporta sa sa mga ganitong clean up drive, uh, environment activity, talagang yan ay aming susuportahan ng grupong Mabulao Warriors.
Mm. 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 Pero minsan Kap, nang simulat sa pool, ilang taon na kayo nag-ano nung una ko ngayon na cover? Two years ago na ano Kap?
Uh, natatan uh, natatandaan ko February natatandaan ko February twenty twenty-two, yun ang naandun sa file ko.
One year ago, two years ago. Mm. Unang nagsimula ng ano, nagsimula ng paglinis mo sa Mabulao Creek.
Oo. Oo.
Pero Kap, ano pong ano, di ba kayo napapagod o pinapanghinaan ng loob kasi sa tuwing naglilinis kayo, siyempre unang-una kulang kulang na kulang kayo sa budget, kulang kayo sa mga gamit, no, sa financial.
Uh, financial. Uh, financial. Oo.
Buti nakakayanan nyo kahit na sarili mong pera na ginagastos mo para sa, sa project na yun.
Pasalamat lang ako sa mga kasama ko dahil hindi sila naghahanap ng kung anong kapalit.
Mm.
Kahit na ang pagkain namin gulay lang at isda, talagang bu, uh, talagang bu, full support sila sa kung ano ang mga gawain namin.
Mm. Mm. Ibig sabihin lahat sila, Kap, volunteer sila lahat.
Hindi voluntaryong nagtumutulong at sumusuporta sa kung anong mga naiisip naming mga kapakinabangan dito sa lugar namin.
Mm. Mm. Mm.
Kaya kaya yun nga ang yun ang hinahangaan ko ang grupong to, uh, dahil talagang hindi sila nagsasawa pang sumuporta sa akin, magsama-sama kami.
Mm. Mm.
Uh, tingnan mo naman yung oo, tingnan mo yung iba diyan, katulad ni Chudi Gako.
Kahit walang sahod. Mm, Jody.
May trabaho yan.
Oo.
Pero sabi niya, dahil sa, pero papasok siya mamaya, mag-half day na lang daw siya.
Mm.
O biruin mo yan, mababawasan yung kita niya.
Mm.
O may sinusuportahan kwan yan, wala namang pamilya yan, pero tumutulong yan sa magulang.
Mm. Oo. Grabe ang dedicated niya sa ano pagdating sa trabaho ano.
Oo, oo, oo. Kaya sabi ko nga sa kanila, binibigyan ko na lang silang mga halimbawa na talagang sabi ko, isipin mo naman, sigurado gugustuhin ng taas yung hindi, hindi baga, hindi yung sa salitang Uh, Bicol na yung suhayon ka.
Mm. Mm. Mm.
Yung ay, kung, kung may kababaan kang loob, may kuwang kang mga mga pag, pag-uugaling Kagandahang kalooban, imposay, imposible naman na mayong magandang buhay na darating sa'yo.
Oo. Mm. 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 Mm, tama, tama.
Maliban na lang, maliban na lang kung gumagawa ka nga ng uh, gumagawa ka ng mga kabutihan, tapos ang kapalit naman ay yung mga sa pagkilos mo ay hindi maganda, ayun talaga, may kuwan yun, may may sukli, may may balik yan.
Mm. Mm. May sukli.
Pero kung kung talagang patungo sa maayos na paraan, sa maayos na gawain, ay imposible naman na mag, hindi magiging maganda ang buhay.
May balik. Mm. Magiging maganda ang bunga. Mm.
Kaya nga ito, kahit napapagod kami, kahit nahihirapan kami, masasaya pa rin pag makita mo ang mga tao.
Mm. Mm. Mm.
Hindi yung parang, ay tama na yan dahil kwan.
Mm. Mm.
Hindi eh. Talagang gustong-gusto pa nila.
Mas lalo silang ginaganahan, ano?
O lalong ginaganahan.
Mm.
Oo.
Kap, ano po, nang nalata ko lang, bakit ito ng sementeryo pala yung inaano ninyo, nililinisan? Wala na kayong malinisan na iba?
Ay, ay marami kung sa marami. Nagkakataon lang na ito ang mga naiisipan ng mga kasamahan natin. Yung mga mga kina, kina halimbawa, halimbawa nga si uh, si Kapitan Untoy.
Mm.
Oh, napagpaplanuhan lang to. Ay ako gustong-gusto ko rin to.
Mm. Mm.
Dahil lalo na dito, dito mga luluhin natin, mga kuha natin, uh, mga uh, magulang mo, mga ninuno ko, mga nandito.
Mm. Oo, oo. Oo, yung, yung, yung tatay ko, oh, yung tatay ko dito ni, ni, nakalibing.
Oo, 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 nandito. Tapos, ang gustong-gusto ko talaga dyan sa Cemetery three, Kubangbang.
Mm.
Kasi ang buong San Isidro, sementeryo yan ang buong San Isidro.
Oo.
Oo, pati pamilya ko dyan din.
Mm. Oo.
Kaya gusto ko rin, o ay gusto ko rin talagang, kaya, kaya pag sabing sementeryo, wala kaming atubili.
Mm.
Kasi, kuwan, wala.
Magandang adi adikain mo, Kap, kasi unang-una, naglilinis lang ang mga tao kung kailan na malapit na ang undas.
Oo. Oo. Oo.
Yung pagbisita dito sa mga puntod. Pero meron nagbibisita na kahit hindi November one, may mga nagpupunta dito, eh, napakadelikado, Kap, ano, Kap?
Oo. Lalo, lalo na, katulad kanina, oh, masukal talaga.
Pag madamo, maahas, sukal, mabuti.
Grabe. Talagang, talagang nang maabutan namin. Oh, grabe.
Mm.
Ay, ay, ay sinabi nila, oh, si, subukan nating, ah, doon naman tayo sa ganun. Ay, okay. Kung kami, voluntaryo kaming tutulong talaga.
Mm. Mm.
Oo, susuporta kami kung anong mga kung anong mga kagandahan, kaayusan nga ni na pwedeng pwedeng mais, maitulong at maisuporta ng grupo.
Mm. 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 Oo. Sana, Kap, huwag po kayo magsawa.
Oo.
Sana mas lalo pa dumami yung ano, yung mga mag- mag-participate.
<laughs> Oo.
Yan, sana bigyan ka pa ng lakas ni Lord para magawa mo yung mga plano mo sa mga constituents mo.
Di. Ah,
Hindi lang sa Barangay San Isidro, dito din sa buong bayan ng Daet.
uh, sana, sana, sana. Kasi itong, pero nakikita ko naman, Ah, nakikita ko naman na uh, na kuwang ko, mula nang ang grupo namin ay talagang kinikilala, nakilala, mura, marami ng mga grupo rin na nagsusulputan.
<clears throat> Mm.
Maganda po yan, maganda po yan.
Mm.
Kasi kung lahat magkakatulungan, lahat may mga proyekto, lahat nagkakaisa na magtulong-tulong, ay wala.
Mm. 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 Mm.
Patungo yan sa magandang, ka, maganda, magandang labas ng, ng isang bayan.
Mm. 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 Mm.
Oo.
Kap, panawagan lang po dun sa mga ano, sa mga sa mga gustong makilahok dun sa mga kabataan sa iba't ibang barangay pa na ano, na mag-participate sa ganitong aktibidad para kung sa ano, mas marami, mas madali.
Uh, ma, uh, dapat, dapat ganun sa lahat ng mga, sa lahat ng mga grupo na talagang sana mga organisasyon na talagang mahikayat nila magkaisa.
Mga organization ano.
Huwag yung wag yung kuha na uh, baka mamaya kami pa nga mapapasama kung saan ang anong iisipin, bakit diyan diyan na diyan na kami tumutulong, baka may pinaplano.
Mm. Oo.
Eh sana walang mga ganung kaisipan kasi pag ganun ang ganun ang naiisip natin, eh wala tayong patutunguhan.
Mm. Mm. Ang ang hangad nyo lang, lang naman kap ano, makatulong ano sa community.
Kaya oo. Makatulong lang naman tayo. Oo.
Mm, malaking tulong ito.
De, oo, malaki, malaki dahil tingnan mo naman ang improvement ng lugar.
Mm. Mm.
Oo, talaga.
Kahit hindi undas, kahit hindi ano, pwede sila magbisita dito sa mga puntod kasi ito malinis na, oh, hindi na sila matatakot.
Oo, oo.
Ano kap?
Oo, saka hindi. Uh, makapasyal man yung mga pamilya nito na galing sa ibang lugar.
Makapasyal mga lugar.
Halimbawa, baga, ang mga pamilyang ito nasa Maynila na o nakuan.
Oo.
O di pagpunta nila, ay wow, ang linis naman ng lugar.
Mm.
O di, malaking malaking orgulyo ng ng Daet o kung sino pa man na talagang nag, namamahala dito.
Mm. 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 Mm.
Saka hindi, nalinisan ito, marami pa rin silang gagawin para i-maintain na ang ganitong lugar.
Mm. Oh, i-maintain na lang ano.
Oo.
Mm.
O, naalis lang namin yung mga talagang mga talahib o mga puno ng kahoy na talagang lalaki na.
Mm. Kap, anong ibig sabihin kayo no? Natibag ano, sinira, tinanggal na yata yung na, yun naman ito ano?
Dai, iyan, iyan, linipat na yan.
Ah, nilipat.
Linipat na yan sa kuwan, kalaskasan o ano.
Mm. Oo.
Kasi ini kasi, ma- may widening baga ini dati.
Ah, widening, oo.
Oo, may widening ini. Kaya iyan siguro,
Kaya pala yung iba, binutas na din, no?
oo, lini, lin, malilipat na ninda yan.
Mm.
Eh siguro ini, may kwarta man ng panlipat, makakuha ning daga, yun.
Panlipat. Mm.
Oo.
Yan po mga kalingap, mga kabente, katapos lang po ng paglilinis dito sa cemetery. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-participate sa naturang aktibidad. Yan, napakaganda po ng adhikain ng mga <clears throat> barangay kapitan ng buong Daet. Yan.
Nandito po si Kapitan Saldua ng Barangay San Isidro, si Kapitan Abila ng Barangay Dos Pasig. Nandyan din si ano ng kapit, eh, kapitan po ng Barangay Tres na si Ka-, si Kapitan Caranceja. Ayan, dumating din po si A B C President Timoner. At nandito din yung grupo ng ano, Tropa twenty. Ayan, maraming salamat kala Sir Naing, yan sa grupo nila sa mga pag-participate po sa mga aktibidad. Lalo-lalo na sinusuportahan nila yung mga clean-up drive ng iba't ibang barangay. One, two, three, go.
Happy Fiesta, Barangay Dos! Mabuhay!
Yun. Yun. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat kay Kapitan Samuel Saldua na walang sawa, hindi napapagod kahit Manila boy, matagal sa Manila pero yung puso niya nasa probinsya, sa kanyang lupang sinilangan, yan kung siya sa pinanganak. Doon po niya pinatuloy yung kanyang adhikain na makatulong sa mga constituents niya. Maraming salamat din sa kay Kapitan Abila. Joyce, ayos ka lang. Akala ko may trabaho ka.
Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Yan, salamat po sa lahat po ng mga viewers ng walang sawang nanonood sa aking mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi po pag-skip ng ads, marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.